Kumusta mga idol? So yan nga, mayroon na naman tayong natuklasan na bagong ano, router na pwedeng gamitin sa ating P P P O E. Pwede rin siyang router, pwede rin siyang uh, siya, W I S P then repeater. So ito naman, murang-mura nyo lang siya makuha mga idol. Wala pa po siyang four hundred pesos. So ang kinaganda ko dito, ang ganda po ng ano nito, ng admin access niya, kompletong kompleto po. So Europe po yung ano nito, yung may gawa. So ito po yung tinatawag natin na Airpho. So unbox po natin and pakita ko po sa inyo yung laman niya. So nakailang order na rin ako dito mga idol. So good quality talaga siya. Then malakas yung ano niya, post ng internet din niya. So may kasama siyang resibo. Ayan. So ito po yung price. So ito yung itsura ng box niya mga idol. So yan, makikita mo dyan, Airpho. Then N three hundred wireless router. Yung model po nito ay A R W two two zero. Yan. So may U P lang siya dito. So pakita ko sa inyo yung code. So ito yung kanyang itsura. Yan. Then bago to, so ito muna. Meron pa siyang kasama dito sa loob. Pagbukas mo, meron siyang kasama ano, manual. So ito yung manual niya. So yan. Then meron siyang kasama adapter. So yun lang yung ano, yung kasama niya. So wala po siyang kasama na extra LAN cable. Ayan. So ito po siya. Then ito yung kanyang router. So ang kinaganda ko kanya sa kanyang mga idol kasi hindi siya tinipid. So ito, ito yung kanyang one port. Then meron po siyang apat na LAN ports, one, two, three, and four. Then nandito kanyang reset button, nakas-, nakabukod po yung reset button niya. Then meron siyang W P S button or Wi-Fi. Then ito yung kanyang power slot. Okay, then meron dito siya dito yung pangalan sa harap na Airpho. Then meron siya dito indicator para sa power. Yan, sa power po. Tapos yung Wi-Fi, LAN. Then yung sa internet. So maganda siya mga idol. So pag napasok niyo yung admin nito, siguradong matutuwa kayo kasi napakaganda ng naman niya. So yung mga ano niya, information about sa I P address, so ito siya, one nine two dot one six eight dot two dot one. Then yung username and password niya, default lang po siya ng admin.
And dito na rin po yung kanyang ano, S S I D, then yung Wi-Fi password. So pwede nyo po siyang palitan. So automatic pag ang maganda pa dito, kung ano po yung gamit nyo, halimbawa naka-router mode po kayo, naka-dynamic, naka-static, automatic dinedetect niya na po yun. Pag naka-P P O E kayo, automatic yun na po yung lalabas sa interface niya. Once po ma-detect niya yung, uh, in, yung internet, parang internet connection nyo na ginagamit. Okay? So, yun yung kinaganda sa ano na to, sa router. Then, yung admin talaga kompleto, kompleto. Di kayo, di siya tinipid sa laman. So, san, alabangan nyo yung ano, next review ko mga idol. So, papakita ko naman sa inyo yung interface niya. Then, paano ba siya, ano, configure. Then, ano ba yung mga pagkakaiba niya sa mga ordinary na router na Mercusys, so T P-Link, ganyan. So, talaga kompleto. So, di kayo magsisisi. Tsaka sa lakas din ng bato niya. So, five, ano na siya, five D B I. So, talagang sulit kayo dito mga idol. So, yan naman ang mga idol. So, follow for more.